Another segment of Ikaw at ang Batas dito sa R N G Luzon. And we have here a candidate for councilor of the City of Baguio, Attorney Standford Ang. Welcome to Ikaw at ang Batas, Attorney.
Good morning po, Attorney Avila.
At uh, tell us about yourself.
Ako po si Standford Ang, ang dating punong barangay ng ASCO. Ah, ngayon, kagawad na po. Ah, may law office kami dyan sa may palengke, sa may Kayang Street, sa Ang Law Office. Yun po yung opisina na binukas ko po.
Mm-hmm.
Ah, nagsilbi din sa barangay ng five years as kapitan, five years as kagawad.
Yan, oo. At ito'y utos ni Doc Willie Occidental, no?
Oh, yes.
<laughs> Kanyang uh, pinsan.
<laughs> Yes. Opo, si Doc Willie po, pinsan po namin.
<laughs> Okay.
Opo.
Okay, so uh, Attorney Ang, uh, ano yung mga adhikain mo pag ikaw ay uh, naupo sa ating uh, konseho?
Ah. So, ang adhikain ko po, ah, ipaglalaban po natin yung mga vendors natin sa palengke. Ayaw po natin na makuha ito ng private corporation. Gusto po natin ang city ang mag-develop ng palengke po natin.
Mm-hmm.
Opo.
At uh, may pera naman ng city, ano? May savings na billions.
Opo.
So, payag ka ba na gamitin yung savings na yan para gamitin sa market development?
Yes po, dahil marami pa namang pera ang syudad, mas maganda po na i-rehabilitate, ang city ang mag-rehabilitate ng city public market po.
Doon sa congestion fee, ano naman ang uh, mga panukala mo para uh, hindi mahirapan ng ating mga commuters sa Baguio City?
Ay, opo. Opo. Opo, sa congestion fee, no to congestion fee ako po, yung stand po namin. Ang gusto po natin, ah, merong ibang means, yun ang gamitin natin, kagaya ng, um, yung mga multi-level parking or yung pagre-regulate ng mga papasok sa C B D, pero hindi po yung magbabayad pa para pumasok lang ng C B D.
So, sa experience mo uh, bilang uh, kapitan at uh, nagsilbi sa barangay, ano ang nakikita mong problema sa barangay na maaring problema rin sa buong lungsod ng Baguio?
Yes. Um, sa as experience dun sa barangay po, nakikita ko po yung kulang sa suporta dun sa mga vulnerable sectors, gaya ng mga P W D, solo parent, mga women's po, mga senior citizen. Yun po yung nakikita ko. Gusto ko po sana na palakasin pa lalo yung organization nila para may sasandalan po yung mga senior citizen, P W D at saka women's po natin kapag may problema po.
So ano naman ang uh, pwedeng panukala na makakatulong sa uh, P W D, sa senior citizen dito sa ating uh, lungsod?
Opo. Opo. So yung incentive po na napoprovide po ng national, pag, ah, nandito po tayo sa Sangguniang, mas dadagdagin po po natin yung incentive na ibibigay sa kanila po para ma-ano po nila, ma-maximize po nila yung ibinibigay ng gobyerno para sa kanila.
Mm-hmm.
Sa mga barangay tanod, anong pwede mong itulong sa kanila?
Opo. Sa ah, Barangay Tanod po, sa peace and order, dahil nakita niyo naman po yung crime index natin medyo tumataas. Yung kailangan po full support tayo sa mga tanod natin dahil sila yung frontliner po natin sa peace and order. So dapat yung visibility at saka more seminars and trainings, which is yun yung nagkulang ngayon sa panahon na yun ngayon, sir.
Dapat bang sweldohan ng mga barangay officials?
Opo, dapat po medyo mas malaki po yung mga makukuha po sana ng mga tanod natin kasi nakita niyo naman po yung binabayaran sa kanila one thousand per month.
Mm-hmm.
Parang kulang na kulang pa para sa ano sa isang araw. Eh ang binabayaran ng mga barangay one thousand per month, one five per month. Sana po ah, mas bibigyan po natin sila ng incentive para mas gaganahan po sila magtrabaho.
Okay, so there you are, Attorney Standford Ang, isang uh, kandidato na nagmula sa barangay. At uh, any parting messages, uh, Attorney Ang?
Ah, opo. Ah, sana po sa darating po na election, um, pumili po tayo ng mga transparent at saka accountable na mga public officials. Yung gusto po natin, yung transparent, yung private life nila at saka yung public ay magkasama po. Hindi pwede pong magkahiwalay. Yun po yung titignan natin. At saka yung accountable, pag may sinabi sila, gusto ko sana po, eh, pinapanindigan nila. At kaming mga bago po, at um, kaya po namin yun kasi wala pa mang masyado kaming experience pero meron kaming excited kami na mag-serve sa Filipino people po.
Yan. So, uh, we wish you luck, Attorney Standford Ang.
Okay. Thank you, Sir Ed.
At uh, ano po ang numero natin sa darating na halalan?
Opo. Ang ang numero ko po, yung pag, ayaw ng mga mag-asawa, number two, magkaroon ng number two, pero sa balota, number two tayo, ang maaasahan, ang malalapitan, ang tutulong sa syudad ng Baguio.